Balak kong mag-spray ng insect killer sa kwarto naming mag-iina. Kaya sumama uli kami sa paghatid kila Jacob at Pam kahapon para hindi maamoy ng dalawang bata. May ilang lamok na din kasi akong nakikita na nakapasok sa kwarto namin. At ito ang tamang oras ng pag-spray ko dahil mga isang oras din kaming mawawala. Ilang buwan na lang, lilipat na kami ng ibang stage ng pagiging magulang dahil mag start na din kami na magpaaral sa Kuya Gray namin. Magiging kagaya ko na din yung mga nanay na nakikita kong hinahatid yung mga anak nila sa tuwing papasok. Hindi naman ganun kalayo dito sa bahay yung balak naming pagpasukan kay Gray. Kaya lang mainit kasi tuwing uwian. Kaya feeling ko, dito ko na mapupush na mag-aral mag-drive kahit tricycle lang. Dahil magiging tigahatid sundo na ako ng anak sa eskwelahan. Kagaya ng mga nakikita ko na ginagawa ng iba kong kaibigan at kapitbahay dito sa amin. Halos lahat nga sila natutong magmotor dahil sa mga anak nilang hinahatid sundo sa school. Kaya this time, mapupush ko na siguro. Ngayon pa lang nga na naiisip kong papasok na si Grace sa school, nai-excite na ako. Excited na ako na makita siyang nakasapatos at uniform. Excited na ako kung paano siyang maging estudyante. At hindi pa man nagsisimula ang pag-aaral ni Gray, gusto ko lang sabihin na wala akong expectation sa pag-aaral niya. Ayoko siyang i-pressure sa pag-aaral. Sapat na sa akin yung nakakapasa. Bonus na lang kung magiging matalino din siya kagaya ng Kuya Jacob at Ate Pam niya. Dahil para sa akin, pag nakatapos ka na ng pag-aaral at haharap ka na sa totoong buhay, mas kailangan mo ang diskarte. Bonus mo na lang talaga ang pagiging matalino. Yun lang naman for today. Bye for now.